Magandang araw mga ka-adventure. Ito yung site na binidyohan ko lahat, binidyohan ko nung una. Yung may marka ng cave sign. Tapos merong mga <clears throat> butas na apat na butas. Tapos may butas. Isang butas niyan ay may butas rin papasok sa gilid. Yan yung mga riprap na bato. Ngayon pag-uusapan natin yung mga kolorisyon ng lupa sa baba. Tsaka yung mga ano yung mga pagka gikan sa ibabaw papunta sa ubos. Ano yung mga kulay-kulay. Ito yung butas, sinukat ko to. Yung pailalim niya is uh, two inches yan. Tapos yung butas rin na nasa loob, two inches rin. Sa pagkaka pagkakaintindi ko dyan ay yung butas ay merong uh, sinking na pailalim, tapos forty-five naman. Or pangalawang meaning ay sa baba ay may bato, tapos yung item ay nakapaloob sa bato sa site na to. Ayan. Ngayon, titignan, kung titignan natin, naka two inches yung sukat ng butas. Ayan yung ano, cave marker. Tsaka ito dito, ayan yung mga marker na nakuha sa ilalim. Ito dito mga ka-adventure, ah, uh, uh, bababa tayo ngayon dyan sa butas. Tingnan natin yung mga formasyon ng lupa at saka uri ng lupa na nasa ilalim. Kasi yung topsoil niyan, yan, yan yung topsoil. Sa baba niyan talaga mga ka-adventure, sa harap talaga ng malaking bato niyan ay merong ah, bukal ng tubig na nasa baba niya. Ah, napapansin namin yan dati, pag magbutas kami dyan, dito sa taas, yung tubig dun sa baba na nasa bukal, yung nagiging kulay putik. Ibig sabihin, yung butas namin ay nasa ibabaw sa taas ng uh, dinadaluyan ng tubig so papunta sa bukal, or yung tunnel na nasa ilalim ay doon dumadaan yung tubig papunta doon, lumalabas doon sa bukal.
Yan yung ano, butas. Tsaka yung mga bato is biniyak or tinabas. Saka yan siya, ah, yan, pinagtabi-tabi. Yung bato niyan sa gilid mga ka-adventure ay ah, pormang pyramid yan. Tapos yung dulo ng ah, pyramid, ah, pinutol, inusog lang ng konti, pero andyan pa rin siya sa nakapatong. Yan, ito yung lupa. Pansin nyo. Yan. Iba-iba yung kulay niya yan dyan. Parang may blue, nagiging green siya, tapos dilaw, tapos violet, maroon. Yan. Mapapansin nyo, tingnan nyo parang matigas yan, pero parang yung buhangin. Tapos pag pinupukpok yan ng pinupukpok yan ng bara, at ang tunog niya parang tunog ng langka na hinog. Ayan yung bato. Ayan yung bato na pyramid na tinabas yung dulo niya, tapos pinatong siya pero nakausog ng konti. Ibig sabihin is ah, under, under siya pero palihis pagdating sa ilalim. Ito yung kulay ng bato. Yan, sunog. Sunog yan siya. Ibig sabihin, dinaanan siya ng chemical. Tapos yung bato yan, ang yung bato dyan mga ka-adventure, ah, sinadya talagang pinaglagyan ng mga dinikitan ng ibang mga bato or parang simento para magiging solid siya. Yan o, mga dikit na yan, dinikitan na yan. Yan yung pangalawang layer na lupa, kulay yellow na parang buhangin. Tapos ito yung pangatlong layer, ah, di maintindihan yung kulay niya, para siyang violet, maroon, pula, or ah, maroon. Yan, pag pinukpok niyan, pinukpok ko yan yan, yung ano niya, tunog niya is ah, parang halo sa ilalim or parang langka na hinog. Yan yung sa ilalim. Yung mga ka-T H, pag binara yan, pag binara, yung binara namin yan, malambot siya. Pero pag ah, inano mo yung bara, ah, biyakin mo yung lupa, hindi siya nabibiyak, para siyang putik. Pero pagdating sa taas, ayan, yung kulay niya nagiging puti. Mapapansin nyo, yung kulay dyan sa ilalim ay para siyang iba-iba yung kulay. Pero pag na ano yan, natatamaan ng araw, yung ano, yung lupa na yan, nagiging kulay puti siya, parang chalk. Yan, nagiging kulay puti yan pagdating sa taas. Ah, klarong-klaro na meron talagang nilagay na chemical. Yan, yan yung ano, ah, parang sa taas pa aruwi niya. Ito yung butas.